Hello mga katropa, ako nga pala si Joyce. Ituturo ko sa inyo ang isang bersyon ng paglalaro ng piko. Para malaman kung sino una maglalaro sa piko, ay kailangan nila mag-jack and poy o magmaibay taya. Ang mga kailangan sa larong ito ay chalk or charcoal na ginagamit sa pagguhit ng linya sa konkretong lupa at lapad na bato o piraso ng mga basag na baso na ginagamit bilang pamato or marker. Ihahagis ng unang maglalaro ang kanyang pamato sa number 1 section. Tapos, lulukso siya sa bawat bahagi ng box hanggang marating niya ang pinakahuling bahagi at muling babalik upang kunin muli ng payuko ang pamato at tatalon palabas ng boxes. Muling ihahagis ng manlalaro ang kanyang pamato sa ikalawang box section. Kailangan laktawan ang number kung saan naroon ang pamato at muling ulitin ang procedure tulad na nauna niyang ginawa. Kapag napunta ang pamato sa guhit o ang manlalaro ay umapak dito, dapat ang susunod na manlalaro na ang titira. Ngunit kapag hindi siya nataya, ipagpapatuloy lang ng manlalaro ang procedure hanggang magawa niya ito sa pinakahuling section. Kailangang ibato ang pamato ng nakatalikod upang malaman kung anong bahagi ng diagram ang magiging bahay nito. Isusulat niya dito ang kanyang pangalan at walang sino man ang pwedeng umapak dito. Muli magsisimula at ipagpapatuloy ang laro. At kung sino man ang pinakamaraming bahay ay siya mananalo. O sige mga katropa, paalam!